Kahit pakasuhan ako ng 100 beses ng Iglesia ni Manalo, no? Kahit pa 1 milyong kaso pa, hindi ako natatakot dyan. Kaya harapin yan ng abogado ko. Ayoko lang sabihin kung sino yung abogado ko, baka sabihin niyo, ang yabang mo naman. Di ba? Pero ganun pa man, hindi po tayo natitinag. Dahil alam ko,
Muli po, welcome po, welcome na welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. At sa mga kapatid po sa buong mundo, kumusta na po kayo mga kapatid? Muli po, salamat po sa mga palaging nanonood at mga nagko-comment sa mga vlog natin tungkol po kay Epifanio Labrador. At muli po, pasensya na po kayo dahil umaga po kasi at dito po tayo sa probinsya. Kaya kung maririnig po nyo, ayan, tilawok po ng mga manok, katunayan na umaga pa lang po. Ito na po ang latest na balita kay Epifanio Labrador. Yan po, sa pangalawang pagkakataon. Sa mga pangalawang pagkakataon, hindi po sumipot si Epifanio Labrador o hindi rin po sumipot, hindi rin po sumipot yung sinasabing abogado, yung ipinagmamalaking abogado ni Epifanio Labrador. Pakinggan po natin uli yung pinagyayabang ni Epifanio Labrador. Ito po yung video niya.
Hindi ako natatakot eh. Kahit pakasuhan ako ng 100 beses ng
Hindi raw natatakot.
No? Kahit pa 1 milyong kaso pa.
O isang milyon kaso.
Hindi ako natatakot dyan. Kaya harapin yan ng abogado ko. Ayoko lang sabihin kung sino yung abogado ko, baka sabihin niyo, ang yabang mo naman.
Ayun po ang, inulit ko lang po ang video ni Epifanio Labrador. Kasi baka sabihin po ninyo, nagbablog tayo o nagpapahayag tayo ng mga salita nang wala po tayong matibay na ebidensya. Ito po ang matibay na ebidensya. Si Epifanio Labrador mismo ang nagsasabing meron siyang abogado. Meron siyang abogadong haharap sa mga kasong isinampa ng Iglesia ni Cristo. Ngayon, pakinggan po natin ang latest update po kay Epifanio Labrador. Ito po, pakinggan po natin yung isang kapatid na vlogger na laging sumusubaybay o laging nagko-content tungkol po kay Epifanio Labrador. Ito po yon.
No? Kahit pa 1 milyong kaso pa. Hindi ako natatakot dyan.
Bakit?
Kayang harapin niya ng abogado.
Ayun. <laughs> Kaaga-aga, Epi ha, pinapatawa talaga ako ng linyahan mo eh. Di bale, magandang araw po mga kababayan, mga mahal na kapatid.
Ayan po, good morning po kay Katinig ng Karunungan.
Patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Kaaga-aga, ang almusal ko eh puro tawa.
<laughs>
Kasi naalala ko yung linyahan na iyon ni Epi sa isang bahagi ng video niya na in-upload po dito sa YouTube. Ang sabi niya, batay sa napanood at napakinggan natin, ano, kahit na kasuhan ako ng Iglesia ni Cristo ng 100 beses o kahit na ng 1,000,000 beses pa, eh hindi ako matatakot. Bakit daw? Kayang harapin niya ng abogado ko. Kaya pala, noong February 13, ni isang representante, ni alaga mong unggoy dyan sa gubat kung saan ka man naroroon, walang dumating sa City Prosecutor Office ng Caloocan. Bakit? Kasi mga kababayan, mga kapatid, para sa inyong kaalaman po ano, akala siguro ni Epifanio Labrador, hindi tayo kakagat sa hamon niya. Akala niya siguro hindi natin papatulan yung kanyang naging paninira, pangyuyurak sa atin, sa kapatiran sa Iglesia ni Cristo, maging sa ating namamahala. Eh ngayon, may nagsampa ng reklamo laban sa kanya sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At ang pangunahing gumugulong na na proseso ng batas ay yung nandyan sa Caloocan. Kaya noong February 13, nag-set ng mediation yung city prosecutor para pagharapin yung panig ni Epifanio Labrador pati ng ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na naghain ng reklamo. Dumating nga doon sa City Prosecutor Office ang ating mga kapatid, mas maaga pa kaysa sa itinakdang oras, pero wala ni anino ni yung abogadong sinasabi niya na kayang humarap sa kaso, <clears throat> hindi nakita doon sa opisina. Nag-antay ng ilang oras yung ating kapatid, kasama yung legal team. Ni anino ni Labrador, eh hindi nakita. Asan ngayon yung sinasabi niyang abogado na kaya daw humarap? Eh,
Kaya po, paalala po sa mga vlogger. Paalala po sa mga vlogger na katulad ni Epifanio Labrador. At may mention ko na rin po si Aling Marie. Paalala rin po sa inyo, Aling Marie. May nasampulan na po. May nasampulan na si Epifanio Labrador. Baka kayo eh gusto nyong sumunod.
Na mahatulan o na maitulad o makasuhan pala o makasuhan tulad ni Epifanio Labrador. Ayun. Yun po si Epifanio Labrador ngayon po eh nagtatago na sa bundok at bilang pagsunod po sa batas ng mga Iglesia ni Cristo, ayun po, nagsampa tayo ng kaso sa korte. At ngayon nga po, hindi po sumipot, hindi po pumunta, hindi po dumating yung sinasabing abogado ni Epifanio Labrador. Epi, kala ko ba may abogado ka? Epi, kala ko ba kahit 1 milyon kang kasuhan ng mga Iglesia ni Cristo, eh meron kang abogadong magtatanggol sa'yo? O Epi, nasaan na yung ipinagmamalaki mo, ipinagyayabang mo na mga abogado mong magtatanggol sa'yo? Pakinggan pa po natin etong ating kapatid, pakinggan pa po natin.
Eh talagang itong taong ito, lalong napatutunayan natin sa mga nasasaksihan nating realidad na bukod sa wala siyang kredibilidad dahil nga siya ay merong mapait na nakaraan, kasi sabi niya sa isang video niya, nakapatay na daw siya, nakulong na daw siya, tapos meron pa siyang qualified theft. Bukod doon, eh talagang delusional na at puro gawa-gawang kwento na lamang yung kanyang inirarasyon doon sa mga nauuto niyang taga-suporta niya. Eh ngayon, mula nang hindi niya natuloy yung mediation noong February 13 doon sa City Prosecutor Office ng Caloocan, nireschedule ngayon. Kahapon, February 20, yung itinakdang petsa ulit ng nasabing opisina para sa mediation. Alam niyo mga kababayan, mga kapatid, yung mediation, ang gagawin dyan, ang ginagawa dyan usually, paghaharapin yung dalawang panig, yung nagrereklamo at yung inirereklamo. Paghaharapin sila at merong namamagitan. Eh, syempre, mamamagitan doon for sure, abogado. Na ang abogadong yon, eh, yung magmumula sa opisina ng prosecutor ng nasabing syudad.
May commercial po.
Nasabing syudad. At doon sa mediation, pagkakausapin silang dalawa. At hanggat maaari, pagkakasunduin o di kaya kung tawagin ay aregluhan, sasabihin nga ng nagrereklamo kung ano yung dapat gawin doon sa inirereklamo para marahil ay siguro mapatawad at hindi na ituloy yung kaso. Alam niyo, pagkakataon nga kay Epifanio Labrador yung mediation na yan eh. Di po ba? Eh kaso talagang nabahagang buntot. Nabahagang buntot. Bakit? Alam niyang kakaso-kaso yung mga pinagagagawa niya dito sa YouTube.
Kasi yung mga ganitong uri ng tao, specifically, particularly vlogger, gaya nung Aling Marie, iniisip nila na mayroon namang freedom of speech and expression.
Yun, Aling Marie.
Meron naman kaming karapatang pantao na poprotekta sa amin kapag kami ay magsasalita ng kung ano-ano kahit na dito sa social media. Eh, ang hindi alam ng mga to, meron din tinatawag na cyberbullying.
Yun, cyberbullying.
Di po ba? May iba't ibang maaaring ikaso sa kanila kung lalagpas na sila doon sa limitasyon ng freedom of speech and expression. O ngayon, nung nakasuhan si
Yun, sabi ko nga po eh, meron tayong freedom. Di ba? Meron tayong freedom of speech o may malaya tayong pagpapahayag ng ating mga damdamin o mga iniisip. Pero kapag yung sinasabi na natin eh paninirang puri, pagbibintang ng walang ebidensya, yan po ay maituturing na isang kasalanan o isang kaso. Kaya Aling Maring, ayun siguro po, Aling Marie, Aling Marie o Aling Marites, siguro po ay narinig po ninyo yung sinabi ng aming kapatid na sa mga sinasabi po ninyo ay pwede po kayong sampahan ng kaso. O baka sa susunod po, Aling Marie, kayo na po ang sampahan ng kaso ng mga Iglesia ni Cristo. Kaya Aling Marie, sabi nga nung isang vlogger na ikinontent ko rin ng isang araw, Aling Marie, Aling Marie, sagutin mo to, sabi nung kapatid, di ba? Kaya po, pakinggan pa po natin ang sinasabi ng ating kapatid na Tinig ng Karunungan. Ito po.
freedom of speech and expression. O ngayon, nung nakasuhan si Epifanio, siguro nagulat, aba, mayroon palang kasong ganon, eh loko.
<laughs>
<laughs> Kaya ngayon, nung pinadala na ng imbitasyon ng City Prosecutor Office ng Caloocan, eh hindi naman na pumunta. Dalawa ang aming iniisip sa panig po namin dito sa Tinig ng Karunungan, kaya hindi pumunta yan, no? Ito ay paliwanag na rin para doon sa mga kababayan at mga kapatid natin na hanggang ngayon, eh nagtatanong, o akala ko ba eh meron ng hakbang na ginawa ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo laban kay Epifanio Labrador, eh bakit hanggang ngayon hindi pa rin nahuhuli yan?
Yan.
Una, kaya po maaaring hindi pumunta si Labrador doon sa imbitasyon ng City Prosecutor Office, maaaring yung address na pinagpadalhan ng imbitasyon eh mali.
O di kaya doon sa address na yon, eh hindi na doon nakatira si epifanio labrador.
Tama.
Eh ano po ba yung pinagbatayan? Ano po ba yung pinagkuhanan ng impormasyon ng address ni Epifanio na pinapagdalhan ng imbitasyon? Eh di yung address niya doon sa order of arrest sa kanya noong 2017 na may kaugnayan nga sa qualified theft. Pinakita na namin sa inyo, papakita ulit namin sa screen yung kopya ng order of arrest niya.
Ayan po.
Ayan po. Diyan po, binlur na lang namin yung information ano, para safe po tayo. Binlur na namin yung information. Pero dyan, nakalagay po yung address kung saan anya huling nakita etong alias Epifanio Labrador. Pag sinabing huling nakita, maaaring dyan siya huling nakitang nakatira o di kaya ay dyan siya huling nakita na, kumbaga yung physical na anyo niya, eh dyan huling namataan. Kaya dyan na nai-address. Yan ang maaaring pinagbatayan nung naghain ng mga kapatid natin ng reklamo laban kay epifanio labrador. Yung address na yan yung kinuha at dyan din ipinadala yung imbitasyon ng City Prosecutor Office tungkol po dito sa ikinakaso natin o inirereklamo laban sa kanya. Eh ngayon, kung hindi na doon nakatira si epifanio labrador, talagang hindi niya matatanggap yun.
Tama.
Kaya eto, kung mapapanood tayo ni epifanio labrador, Epi, kung hindi mo man natanggap o nakita yung imbitasyon, ako na nagsasabi sa'yo, meron kang imbitasyon sa City Prosecutor ng Caloocan.
Epi.
Pwede kang pumunta doon. Hindi ko sinasabing sumuko ka, ha? Ang sinasabi ko, pwede kang pumunta doon dahil sa imbitasyon lang naman yun para sa mediation. Pero hindi ko sinasabing sumuko ka. Pagkakausapin ka lang naman, di ba? Paghaharapin lang naman kayo ng mga kapatid natin na nagre-reklamo sa iyo. Ano? Kausapin mo, pwede ka namang humingi ng tawad eh. Pagkakataon mo yun, no? Eh baka sabihin mo, hindi mo pa alam yan.
Muli po, kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Kaya epifanio labrador, uulitin ko lang po yung sinabi ng ating kapatid. Baka alibay niya, eh, hindi niya tatanggap yung subpoena ba tawag doon, Epifanio. O sa mga supporter po ni epifanio labrador, sa mga sumusuporta o subscriber ni epifanio labrador, ayun, pakisabi po o mag-comment po kayo kay epifanio labrador na siya po ay iniimbitahan ng City Prosecutor ng Caloocan. Epifanio, ayan ha, baka sabihin mo, hindi mo natanggap yung sulat o baka sabihin mo, hindi mo alam na may imbitasyon sa iyo. Ito, pakinggan pa po natin para marinig ni epifanio labrador yung imbitasyon sa kanya.
Tungkol po dito sa ikinakaso natin o inirereklamo laban sa kanya.
Yan.
Eh ngayon, kung hindi na doon nakatira si Epifanio Labrador, talagang hindi niya matatanggap yun. Kaya eto, kung mapapanood tayo ni Epifanio Labrador, Epi, kung hindi mo man natanggap o nakita yung imbitasyon, ako na nagsasabi sa'yo, meron kang imbitasyon sa City Prosecutor ng Caloocan.
Yan.
Pwede kang pumunta doon. Hindi ko sinasabing sumuko ka. Ang sinasabi ko, pwede kang pumunta doon dahil sa imbitasyon lang naman yon para sa mediation. Pero hindi ko sinasabing sumuko ka. Pagkakausapin ka lang naman, di ba? Paghaharapin lang naman kayo ng mga kapatid natin na nagre-reklamo sa iyo. Ano, kausapin mo, pwede ka naman.
Kaya po muli po, ito po ay paalala po, paalala po sa mga vlogger na katulad ko, sa mga vlogger na nag-iisip ng mga magagandang content, sa mga vlogger na, paano ba dadami ang views ko? Paano ba dadami yung mga manonood ko? Huwag na po ninyong gayahin. Huwag niyo pong gayahin si Epifanio Labrador at si Aling Marie para dumami lang po ang inyong views. Sabi ko nga po eh, mahirap po. Mahirap po yung nagsasasalita, nagbibintang ng walang matibay na ebidensya. Kaya muli po, ina-address ko po ito kay Aling Marie. Aling Marie, habang may panahon po, humingi na po kayo ng sorry. Habang may pagkakataon po, humingi na po kayo ng patawad sa ginawa po ninyo nung nakaraan, yung pagbibintang nyo na kesyo ang Iglesia ni Cristo raw. Sabi nyo na ang Iglesia ni Cristo raw o ang kapatid na Eduardo B. Manalo ay may utang na 9 billion pesos. Kayo po ang may sabi noon, Aling Marie. At ang dami niyo pa pong mga sinasabi. Ito, pakinggan po natin si Aling Marie doon sa mga pinagsasasabi niya. Baka sabihin niyo, ako na nagsasalita, eh wala akong ebidensya. Ito po yun. Ito po yun.
Po ay sa Asia United Bank, sa
Yan po, kaya daw po tuloy suporta ng kapatid na Eduardo Manalo, ang Iglesia ni Cristo sa
Yan. Yan din po yung ano na ating kapatid ito. Pakinggan po natin. Ito po yung isang vlog ng ating kapatid.
sabihin po na yan ay kasinungalingan hanggat wala po kayong naipapakita na authenticated, original po na document na talagang may nangyari pong ganyang transaction.
Ayan.
Tuloy pa po natin, mga kapatid.
Duterte, kung 8 bilyon ang inaprubahan ni Duterte para ma-withdraw ng anim na ulit Ni Manalo.
Yan, napakabigat po ang binitawan ni nanay, mga kapatid at mga kababayan, kasi 8 milyon daw po ang inaprubahan ni Tatay Digong para ma-withdraw yung 6 na beses ni
Kaya sabi ko po kay Aling Marie, ayun, magbago ka na Aling Marie. Yun, sa mga sinabi mo, sa mga pinagsasasabi mo na wala kang matibay na ebidensya, ngayon pa lang kumambyo ka na. Ngayon pa lang humingi ka na ng sorry sa mga sinasabi mo dahil baka ikaw na ang susunod na kasuhan ng Iglesia ni Cristo. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, magandang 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 umaga at naririnig po ninyo yung pagtilawak po ng mga manok sa amin.